Hello, good morning guys. Good morning. Ayan, good morning guys. Welcome to my channel. Ayan guys, ang aking ano, ang aking tulog. Ganito na yung itsura kasi mag-iimpake na ako. Ayun. Bali, i, ano, ilalagay ko na ito doon sa bahay ng kapatid ko. Ililipat ko na. Kaya ganito na yung ginawa ko, niligpit ko na. Tapos malinis na itong ano dito. Sa ilalim, ayan, inayos ko na. Ayan guys. Ngayon guys, ayan. Ito na yung ano, uh, bakante na. Yung ano, dalawang box ito na bakante na yan. Ibinenta ko ng aking mga alaga. Itong September na yung piyesta dito sa Binulao. Ayan. Yung mga pito kong baboy. Ngayon naman guys, may naiwan. Bali, ayun, ipinalitsyon ko na lang yung naiwan dito na isa. Tapos itong naiwan naman, itong nanay, itong inahin. Siya na lang yung naiwan dito kasi uh, ano namin to ulit. Hihintayin namin na mag-ano siya, magbuntis. Ayan, malapit na ito. Ngayon siya naman ang iiwanan namin. Ayan guys. Ah, ito na ang aking paligid. Nakapagtanim na rin ako ng ano, Madre de Agua. Ayan. Umano na rin siya, yung tumutubo na din. Tapos yung mga halaman dyan. Ayan. Tsaka yung ube, ayan, lumalago na din. Tapos itong kamuting kahoy. Ayan, tumataas na rin. Ayan ang mga ano, ang Davao Pumilo. Tapos ang aking grapes naman, ayan, nilagyan ko na ng ano, nilagyan ko na ng ano, akyatan niya. Ayan. Kasi ayan, unti-unti na silang umakyat din. Ito, ipapaano ko na lang, ibibilin ko na lang doon sa ano, sa kapatid ko tsaka sa kamag-anak ko na ano nila pa itaas para umakyat na dyan. Dahil uh, sa ngayon guys, uuwi na din ako ng Baguio. Bali, ano lang, uh, lumipas lang yung ano, dalawang buwan na hindi bumalik sa Emi. Bali, ako na lang ang babalik doon sa Baguio. Ayun, kasi napagdesisyonan ko guys na mahal din ang pamasahe. Ako na lang yung babalik. Siguro next year, babalik kami dito para tingnan namin ito ulit. At saka yung alaga namin baboy na naiwan mag-isa. Ayun, nakakalungkot din guys.
Na ayan oh, yung nandito ko, nililinisan ko itong paligid. Ayan, malinis. Ayan, pag wala akong ginagawa, naglilinis ako dito. Ayan guys, ito inaalagaan ko talaga ito na mayroon akong ano, puno ng papaya. Dinala ko pa ito galing ng Baguio. Yun, pagbalik ko sa susunod, alam ko may bunga na ito. Tsaka dapat magpapabakod pa kami pagdating na lang. Gagawin namin ito. Ayan, ayan guys, oh, malinis yung paligid niya. Kaya ano, ipapamintin ko na lang ito sa ano, sa pinsan ko. Siya yung mag-ano muna dito. Maglilinis. Ayan, malaki ng aking mga ano, kamuti. Ayan. Ay, yung kamuting kahoy, ayan oh. Yung tinanim ko na malunggay, ayan. Tumutubo na din siya. Hmm. Tapos itong aking ano naman, ayan, may kinuha ko dyan na dalawa na hinog na lang, hindi ko nagulay. Kaya yan guys, ito ang update ng ano ko, ng aking garden. Ngayon, pabalik na rin kasi ako ng Baguio. Kaya ayan, papaiwan ko muna ito. Ayan ang aking sili, oh, marami ng bunga, hinog na. Ayan ang aking mga pinya. Malalaki na sila. Ayan ang mga gabi. Yan yung ano ko guys, yung kalabasa ko. Ayan, nakuha ko na din. Ayan, kahapon ginawa ko talaga guys na anuhan, uh, habukan ito. Kasi alam ko naman na ano, uh, wala ako, uh, babalik na ako ng Baguio, hindi ko na maasikaso dahil doon naman ako maglilinis sa bahay namin. Tsaka sa likod dahil may mga ano din ako, may mga tanim. Pero okay lang kasi ayan, inasikaso ko naman ito dito. Nilagyan ko na rin ng ano, ayan, nilagyan ko na ng akyatan para dyan na lang sila uh, pupunta na. Dahil unti-unti naman na silang umakyat din. Oh.
Ayan. Ayan guys, ang update ko dito sa aking garden. Ayan, bukas aalis na ako guys, October two. Aakyat na ng Baguio. Kaya ngayon, ano, uh, pinagsumikapan ko na maglinis ako dito. Ayan ang aking sinampay, nakapaglaba ko kahapon para matuyo na. Ayan, malinis na ang aking mga bakanting box. Ayan. Na ano nga ako kasi parang nalulungkot din itong ano, itong nanay. Pero baka dito ilagay yung ano, uh, ililipat dito yung anak din nito na bagong panganak na inahin kasama yung mga biik niya. Kasi bakante na nga dito, mas komportable sila. Para magkaroon naman ng kasama ito. Itong nanay nila. Ito ay nanay niya ito eh. Eh siya nakapanganak na yung baboy na yun. Na kasing ano din niya guys. Kasing laki din niya. Ayun guys, maraming salamat sa panonood ng aking video. Ito guys ang ano, update natin sa aking garden na iiwanan ko muna pansamantala. Hmm, ayan guys. Oh. Malinis ang paligid niya. Ayun guys, bali hanggang dito na lang itong video natin. Siya nga pala guys, huwag kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video. Ayun guys, ayan, shout out sa lahat ng mga ano, nagsusubscribe din sa akin. Yung mga hindi pa, subscribe na kayo guys, para may ano din kayo. Meron din kayong alam. Uh, sa ngayon, pagbalik ko naman ng Baguio, sa pagluluto naman tayo guys. Doon naman ako mag-aano. Yun naman ang gagawin ko. Ayun guys, maraming salamat for today's video update ng aking garden. Dahil babalik na ako ng Baguio. Ayan, maraming salamat guys. Shout out sa inyong lahat.